Hi everyone! Welcome back sa aming channel, Pinay sa España. Ayan, sabi ko sa aming channel dahil lagi ko na nga makakasama si Daddy sa mga video ko. Si Daddy ay fresh na fresh. Galing Pinas! Ayun, 1 month na si Daddy dito sa Spain. Yay! Ang bilis ng araw, 1 month na agad. So ayun, magkukwento lang kami ng konti tungkol sa pagiging OFW namin. Kasi matagal-tagal na rin naman kaming OFW. 12 years na kaming OFW. Si Daddy at ako, 12 years na kami nag-a-abroad. Kamusta nga ba ang pagiging 12 years na OFW namin? Ayun, masarap na mahirap. Masarap dahil kumikita tayo ng pera dito sa abroad. Yung pamilya natin, nasusuportahan natin ng maayos. Yung mga kagustuhan natin, nabibili natin. At mahirap kasi long distance, magkalayo, hindi naman kami magkasama sa iisang bansa. Kaya syempre, doon na rin minsan pumapasok yung pagtatampuhan, pag-aaway. Napakahirap ng magkalayo ng bansa, sa totoo lang. Pero dahil strong yung pagmamahalan namin, faithful, loyal, honest, yan yung sikreto namin. At higit sa lahat yung tiwala sa isa't isa. Ayan. Yun naman yung kagandahan sa amin.
Oo naman.
Talagang ibigay mo lang yung 100% na tiwala mo sa isa't isa, kay Daddy, sa akin. Ayun, successful kami. At masaya. Nagkakaroon man ng mga tampuhan, pero si Daddy kasi yung tipo ng asawa na ayaw niyang tumatagal yung pag-aaway namin. Gusto niya hindi matatapos yung isang araw, eh magbabati talaga kami kahit na syempre ako medyo maldits minsan, kahit ako yung may kasalanan, siya pa rin yung nagsasorry. Kaya napakabait nito.
Suyo, suyo.
Love na love ko to. <laughs>
Yun yung ano, tawag na ano, suyo. Sinusuyo ko. Kahit alam kong wala akong mali. Para lang huminahon yung isang babae. Kasi talo tayo mga lalaki kung makipagdebate ka sa isang babae. Tama, mali?
Tama.
Comment na kung mali.
<laughs> Dati, nung hindi pa kami magkasama ni Daddy, nagkikita lang kami tuwing magbabakasyon. Tuwing magbabakasyon kami sa Pinas. Kasi nga, nasa magkaibang bansa kami, nasa Saudi siya, ako naman andito.
Ayun, mahirap para sa amin pero lahat ng yan eh nakakayanan namin dahil nga sa tiwala, sa pagmamahal na binibigay niyo sa isa't isa. At ngayon, magkasama na kami. Kamusta naman?
Mabuting mabuti.
Ayun. Masayang masaya kami sa totoo lang na nagsama na kami sa isang bansa. Dahil ito naman talaga yung pangarap namin noon na noon na noon na noon pa. Pangarap na namin magsama sa isang bansa. Pero syempre, hindi naman natin masasabi lahat ng mga bagay-bagay. Eh, ngayon lang nagkaroon ng chance talaga na magkasama kami ni Daddy. Pero ganun pa man, masayang masaya kami dahil ipinagkaloob na ng Panginoong may kapal yung aming matagal ng kahilingan. So ayan, Daddy, andito na si Daddy.
Oo nga, kasi kung alam niyo lang, sobra naman, siyempre natural.
Happy ka ba? Happy?
Oo naman, yes. Akalain nyo, 2018 siguro, nagplano na kami na ano, magsama sa isang lugar.
Yan.
Kung ano-anong ginagawa kong way, paraan. Kasama pa yung katuwang pa yung kumpanya ko. Wala. Pag hindi talaga binigay ng Panginoon, wala.
Yun.
Kusang dumadating at kusa mong tatanggapin yun. Yun ang tinatawag na blessing.
Tama. Yun, hindi naman kami nagmadali, talagang nag-intay lang kami ng tamang panahon. Sabi nga namin, kung ibibigay ni God, ade maganda. Kung hindi naman ipagkakaloob sa amin, eh okay lang din. Dati nga napapag-usapan na namin mag-for good, pero dahil nakarating si Daddy dito, ayun, na-postpone muna ang aming pagpo-for good sa Pinas dahil marami pa kaming pangarap.
Mga
Marami pa kaming pangarap sa buhay, sa totoo lang.
ilang taon pa guys.
Ngayon, ayan, magkasama na naming tutuparin yung mga pangarap namin. At syempre sa lahat ng mga gagawin naming desisyon, eh, kaming dalawa yung
Tama. Ayaw ko kasi magdesisyon guys. Alam niya. Kahit ako yung pinadesisyon niya, sinasabi ko sa kanya, hindi pwede yun. Kasi once na ako magdesisyon na hindi ko inaabiso sa kanya, pag namali yung desisyon ko, ayaw ko may sisihan. Yun yun.
Tama naman yun. Kailangan sa mag-asawa kapag nagdedesisyon kayo sa isang bagay, eh, magkatuwang kayo. Kailangan gusto niya at gusto ko rin. Para syempre, mas masaya. Walang away, walang tampuhan, at walang kung ano-ano.
Ngayon, alam niyo na.
Happy? <laughs>
Ako kasi Bisaya, pure. Ito Tagalog pure. Napaka-imposible na lahat gusto ko na gusto niya. May gusto siya na hindi ko gusto. May gusto ako na hindi niya gusto. Hindi naman ako pure Tagalog. Hindi naman din siya pure na Bisaya. Yun yun, mga ganong sitwasyon.
Ayun, yun lang naman yung
Lalo sa pagkain namin, mga niluluto. Kasi iba yung rekado sa kanila talaga, totoo yun. Pero nagustuhan niya yung mga rekado ng Bisaya. Yun yun. <laughs>
Siyempre.
Totoo yun guys ha, totoo yun.
So ayun, kaya eto kami ni Daddy, successful.
Pinalambot ako nito.
Masaya kami.
Pinalambot yung puso ko.
Nakanakaw pa ng isa. <laughs> So ayun.
Paalam mo na.
Puputulin muna ulit namin tong video na to at kapag may mga katanungan kayo, comment down below para po masasagot namin kung ano man yung mga katanungan nyo dyan. At pag may time, baka pwede pa kaming gumawa ng video. Thank you sa aming mga subscribers, sa mga viewers namin na hindi nagsasawang manood ng mga video namin. Thank you, thank you. Love na love namin kayo. <laughs> Bye-bye!
Salamat. Salamat ng marami.
See you sa next video namin. Bye-bye!
God bless. See you na.